Hello guys! Welcome back my YouTube channel. So, yung pag-usapan natin ngayon sa ano, yung nakabili ako ng uh, La, LAGERMANIA. Uh, anong tawag nito?
Stop.
<laughs> Ah, gas range. Yun. So, ito, bago to, pinadeliver ko dito. Ito yung latest sa LAGERMANIA na stove, uh, gas range sa ibang salita. So, buksan ko na ito. Tingnan ko.
Dali.
Hindi pa ito na nakita kung anong laman ito or laman or loob. Ano nasa loob. So, tingnan natin guys. So, ito, buksan ko na to. So, talaga nakasale pa talaga kasi bago to. Bago. Ah, uh, itong itong ano, yung model na to na ano, yung gas range na to, uh, lahat ay ano, stainless. Ito yung napili namin na ano, klase na gas range kasi ano, hindi to basta-basta ma, ano, sira yung ano, yung body niya or case.
Klaro sa kuwang. Klaro kayo ako ang tiil diri sa sa amin.
So hindi to basta-basta siya magano ng kalawang kasi pure ano, stainless ito. So hindi ko alam paano to buksan kasi sa totoo lang, first time ko lang na ano, nakahawak ng ano, gas range. So tingnan natin. So to, i-post na natin. So tingnan natin yung nasa loob niya. Uy, may ano na oh, nakapasok yung butiki. Kailangan talaga. So to, kasi yung klaseng stove na to, may ano siya, may litson. May, pwede tayo maglitson dito.
Pwede ka maglitsyon.
Pwede maglitson dito. Ito, may ano siya. Pang, ano na, plate. Lagyan ng litson. So, so ganun. So, ito yung, ito yung mga ano niya, yung mga accessories niya.
Paa. Galamay.
Para pang ano sa ano sa litsonan.
Galamay yan, galamay.
Ay, hindi pala to. <laughs> Yung, mali pala.
Sa paa, sa paa yan.
Yung sa ano, sa dito. Sa, sa dito sa ano.
Sa paa. Yan nga, sa paa nga.
Kala ko sa ano, tayo pang-litsonan. <laughs> Sa ba, mali ba? <laughs>
<laughs>
So, pasensya na guys, kasi first time mo talaga to na ano, uh, nakita itong klase na to.
Ah.
To.
Ah, so, anong masasabi mo dito? First time mo pala nakita.
So, ito, uh, stainless, pang litsonan. At ito naman, sino may alam dito? Ikaw. Alam na ano to, paano gamit ito?
Ah, basta, yan yan siya.
Pang alin? Pang ito.
Ah, ganun din.
Pwede na, ano, pwede din mag-bake tayo dito ng mga ano, yung, ito, mag-bake tayo.
Oo, pwede rin mag-bake. Ah.
Ito, pwede mag-litson, mag-bake.
Mm.
Ito, heater niya. Tapos, Ito, i-demo lang natin to mamaya. Tingnan natin to sa ano, sa manual niya. O sa ato.
Di, madali lang yan. Dito itusok yung ano, yung lechon manok.
Saan, saan ba?
Diyan itusok yung lechon manok dito.
Saan? Ah, tapos saan to i- ano, i-hold, i-hold.
Doon sa taas. Diyan sa taas. Dito na.
Yan ba yun?
Oh, diyan dito i-hold. I-fold. Madali lang to.
So, marami palang ano, maraming klase sa ano sa gas range. May may ano, may may mamurahin lang to, ano lang, walang litson, pang pang bake lang talaga. So, yung price sa ano, sa ibang klase nasa eighteen thousand.
Oh.
So, ito medyo medyo may kamahalan ito na double purpose kasi ito, kaya medyo may kamahalan.
Ito siya double purpose.
Ah, nasa thirty-one thousand ito. Ito na klase na gas range. Ito. So, dito, tingnan natin dito. Buksan ko dito ha. So, ito. So, talaga, stainless talaga guys. Tingnan. Tingnan dito. So, kailangan tayong tanggalin natin ito. So, mas maganda talaga kung pag bumibili kayo ng mga gas range, ano, yung stainless lahat. Para hindi madaling mag, ano, magkaroon ng kalawang. Tingnan natin. Ka, ano pa talaga, ka, ka safety siya. Tingnan natin. So, tanggalin ko, tanggalin ko to ha. Ito. Ito. Ilagay. So, apat na, ano, apat na burner siya. Tanggalin siya. Tatang, tanggalin lang to. Hmm. Grabe yung naka. Grabe, sobrang ano, sobrang malagkit. Malagkit ba to?
Yan siya.
Dikit na dikit. <laughs> Malagkit pa sa
Malagkit pa sa kakanin?
Malagkit pa sa malagkit. Grabe. So ito, dito ba ito ilagay? Baka magkamali ito.
Andyan yan.
Ito ba ito? Parang nguso-nguso niya. Ayan. Uy. So ito, tingnan, ang ganda talaga. Stainless talaga. Kasi may iba dito, parang hindi siguro, ano, parang hindi sa pure stainless. Pag, din, tapos yung iba, yung body nito, stainless din. So kailangan ba tanggalin natin dito?
Ayan na. Ayan, ayan, ayan na ko ah.
Yung, ha?
Ayaw.
Ayan nagkapte.
Hindi na, hindi na kailangan.
Oh, wag mo na kunin. Saka mo na lang kunin to pag ano na. Luma.
So, ito guys, kasi stainless din dito, ito din yung ano niya, yung, yung, itong na anong nakita dito, ito din dito sa ano niya, sa body niya.
Ito.
Kaya hindi na daw tanggalin to. Pang safety na daw ito, protection daw yun. So, dito tayo sa gilid. Tingnan natin ito sa likod. So, i-close natin ha, para safety. Close natin. So, dyan, ano, pwede din ito sa, ano, sa, ku, ah, kurente.
Tingnan mo.
Double purpose din ito. Sa electric, electric tsaka
Sa ikot yan. Pag sa turbo.
gasol.
No, ito sa electric.
So, electric ito.
Eh, dito naman sa gasol.
Pang ito sa gasol.
Pag sa hmm.
So, yung purpose bakit ano, kung baga, kung maubusan tayo ng gasol, ah, tuloy-tuloy pa rin yung pagluto natin kasi may pang electric siya. So, dito. Eh, balik natin dito yung ano niya. Yung, so, apat yung ano niya.
Dako siguro magbayad anis ko ano, La Germania. <laughs> Gaga model mag La Germania. Ge dako siguro magbayad ani.
Oh, siyempre, ano, kaya nga na ano, uh, nagustuhan ko to yung, yung klase na unit. Ah, uh, aside pa sa ano niya, uh, maano talaga durante to sa kaysa ibang mga klase sa mga gas range. At uh, pangarap ko talaga to na ano makabili. So ngayon, uh, sa wakas na granted ko na to kasi New Year kayo eh ngayon. Uh, mamaya ano, eh marami akong ipagluto dito. I-try ko magluto yung mga kahit, kahit anong mga pangluto mamaya. So ipakita ko sa inyo kung anong resulta sa pagluluto ko. Kasi first time ko pa din na ano, magka ano ng pagluto. So mamaya magluto ako ng dalawang chicken, uh, litson. Saka magluto ako ng uh, Kaya yung mga tinapay, mag-bake ako dito. So, guys, ah, hanggang dito muna sa ano ko, sa pag, pag sa pag-demo ko. Salamat sa mga panonood dyan. Salamat. Bye.
Na. <laughs>